Bilis niya.
Inabutan niyo pa kami ah.
Sir, hindi naman po. Mabagal lang po kami, sir. one hundred lang po yung takbo namin.
Overspeeding ah. Overspeeding kayo.
Oo, kaya ko pa, kaya.
Oh.
Pare, uwi na ako, pare.
Kaya mo ba, pre?
Kaya ko ba, pare?
Eh, i-book na lang kita ride it, pre.
Sige, pare, i- i-book mo na lang ako, pare.
Kami yung cellphone mo. Oh. Ayan, okay na pare. Malapit lang, malapit na.
Okay na, pare.
Okay na pare, antayin na natin dito.
Salamat, pare, salamat.
Ah, ayan na. Dito tayo, dito. Dito pala siya.
Ay, sir, pantay na lang po. Papunta na po ako sa location nyo. Sige po. Eh.
Hoy mga pre, andyan pala kayo. Pare, anong ginagawa niyo dyan?
Nagkaroon ng konti, pare.
Nag-aantay lang kami dito, pre. Nag-book kami ride it kanina.
Lasing na kayo ah.
Oo. May inom ang konti lang.
Sakto lang.
Ayun, naparami. Bangingi. Oo.
Andyan na ba yung binook niyo?
Oh, malapit na pare.
Ah.
Nandito na eh, kanina eh.
Pre, ano ata yung binook niyo ah? Tama. Ayun na, parating na.
Ayan. Ayan na pala. Ito na pala yung ride it, pre.
Ay, sir, magandang gabi po. Kayo po ba si Sir Vamos?
Hmm, ako nga, ako nga, pare, ako nga.
Ah, parang lasing na po kayo, sir, ah.
Hindi ah, sakto lang, sakto lang.
Kaya niyo po ba bang mag- umangka sa ano, sa service ng Ride eight?
Kaya, kaya.
Sige po. Eh, ito po yung...
Pre, ako na magsuot, pre. Ako na magsuot.
Yeah, ikaw na, pre.
Ako.
Sige, sige.
Lasing na siya.
Pre, ako na.
Sige,
Kaya ko na. Oh, suot ka na, pre.
Ayusin mo, pare.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Lasing, las, lasing yata yan, pre.
Ayusin mo.
Oh, eh, pre, huwag ka makulit. Umayos ka.
Hindi pa lasing yan.
Oh.
Matino pa yan, oo.
Oh, okay na, pre. Okay na po, sir.
Asan ang motor mo?
Ito na, sir. Tara na. Huh? Safe na safe ka po ka dito. Dali. Tara, sakay na.
Saan?
Ayusin mo, ayusin mo.
Opo, sir. Safe na safe ka po dito.
Ayan na. Sakay.
O, sakay. Kapit ka mabuti.
Oo, oo.
Paano ba may bibili dito? Ang bagal natin ah.
Meron pa. Ah, bilisan natin.
Bilisan mo!
Yes!
Ah!
Yes, yes!
It was at this moment he knew. He fucked up.
Tama na po, sir. Sabi mo, sir. Sabi mo, sir. Sabi mo.
Bakit ano problema?
Sabi mo, sir. Sabi, sabi, sabi.
Bilis na! Pinupuntahan niyo pa kami ah.
Sir, hindi naman po. Mabagal lang po kami, sir. one hundred lang po yung takbo namin.
Overspeeding ah! Overspeeding kayo! Parang lasing pa yung angkas mo.
Hindi, sir. Tama lang po. Nakainom lang po to. one hundred lang naman po yung takbo namin.
What? What the fuck?
Bagal pa po yun.
May lisensya ba kayo? Lisensya? May lisensya kayo?
Meron po.
Lisensya lang, sir.
Lisensya.
Meron po.
Ayan, ano natin dito.
Lisensya.
Ito po.
Sir, baka sir, pwede po natin pag-usapan na lang, sir.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kasi kawawa naman po yung driver ko, sir.
Hindi pwede po ang kanyan, hindi pwede sa kanyan.
Ano to? Niloloko niyo ba ako?
May kiusap lang naman po, sir.
Ah, asan ang O R niyo? O R C R.
Ito po.
O R. O R C R.
Ito po, sir. Ito, sir. Kompleto po yan, sir. Wala pong ano yan.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ano to?
O R po. Di ba hinahanap niyo O R?
Ang laki niya, sir, ah.
Ang laki yan, O. Tsaka R.
Ang galing! Ang galing!
O R.
O R. Ah, C R. Kulang pa. Kulang.
Eh, meron pa, sir.
O R. Si O R C R hinahanap ko eh.
Eh, C R po, sir.
O R C R.
Ito, sir. Buong buo pa.
Oh, hell no!
Malaki.
Pare, O R C R.
O R, C R po. Malaki.
Nagagaya tayo ng mga kulot.
Sige.
Oo, oh, ma mamoy-amoy pa po, sir. Oo, oh, amoy mo po.
Pinagago niyo ba kami? Oh my God! Wow!
Ginagago.
Okay na po ba, sir? Makakalis na kami?
Ah, ito.
Oo.
Ito, O R, O R C R. Dali mo na yun.
Oh.
Yun, asan yung das mo?
Oh, sige po, sir.
Ay, sayang yun. Yung das mo.
Sige po, sir. Ay, sir, nawala yung piso. Piso na lang.
Pwede na yan. Pwede na to.
Pangkindi din po yan.
Oh, sige, alis na kayo.
O, tara na. Huwag kang magpalasing-lasing dyan, ha?
Alis na kayo, alis na. Dandaan lang, ha? Oh.
Sir, yung ano niyo po.
Dandaan, dandaan.
Sige.
Basagin niyo pa yung motor namin.
Okay na, sagad mo na, one fifty!